Ayan, punta tayo sa ilog guys. Ito yung aming lugar. Bababa ako. Punta ako sa ilog. Maglaba ako ng sako. Ano po ang dulas? Dito kami kumukuha ng tubig guys. Sila may mga palaka. Kaya pala. Ano, water pump. Hindi pa kasi maayos yung aming ano. Maglaba ako dito sa ilog. Yan yung ilog dito. Mabaho kasi yung sako. Yung labahan ko. Yung mga dumi kasi ng ano, maliliit na aso, tuta. Bagong anak. Ayan. Lagi kasi umuulan dito sa amin kaya ayan, medyo malabo yung tubig. Malabo yung tubig ng aming maliit na ilog dito. Ayan, malinis na siya. Kanina ang baho eh. Ayan. <clears throat> Ayan, uwi na tayo. Di ba, nalinis pa yung paa ko. <clears throat> Ayan, ay may mga kamuting kahoy palang tanim dyan, oh. Maliliit pa. Ayan. Ang aming langka.
Yung puno ng langka namin, walang bunga. Kasi alam nyo guys, ano, pag may medyo malaki ng bunga, kinukuha, ginugulay. Kaya hindi na kami nakakakain ng hinog. Yan. Mga puno ng kape to guys. Yan. Puno ng kape. Hindi siya panahon ng kape ngayon, kaya wala pang mga bunga ang kape namin. Bagay, anytime naman ang kape. Hindi lang talaga nila season ngayon dito sa amin. Wala mga bunga. Ayan, thank you for watching guys. Yung mga itik, wala na dito. <clears throat> Nilipat nila soon sa ibang lugar. Kasi malalaki na sila. Kailangan na nilang maglangoy-langoy sa tubig. Dinadala sila sa ibang palayan. Ayan, wala nang mga itik dito. Ayan, bye-bye. Thank you for watching.